Bagong hahanapin mga kakoleksyon, year twenty nineteen na merong high mint mark katulad nito, binibili five thousand, baka meron nito. Hello, good day po sa inyo lahat dyan, and again, this is Danz Collection. So bago po tayo magpatuloy ay i-update ko lang po muna yung mga bagong hanap natin na mga barya ngayong darating na bagong taon. So ang bagong hanap natin ngayong darating na taon ay ang year nineteen seventy-five hanggang year nineteen eighty-two na ang bagong lipunan five piso coins mga kakoleksyon. So ang hanap po natin dito ay yung mga bago pa, katulad po ng nabili po natin na dalawang piraso po ng year nineteen seventy-six na five piso. Mga uncirculated po ito mga kakoleksyon, mga bago pa. So ganitong condition po ang hanap natin ngayon dito sa five piso Marcos coins. Kung meron po kayo nito, mag-direct message lang po kayo sa ating page at ipakita po yung larawan ng hinahanap po natin ng mga barya at pag-usapan po natin ang price nito kung magkano po ninyo ipagbibili, at kung sakaling magkasundo po tayo ay sagot ko na po yung shipping fee nito mga kakoleksyon kung ipapadala nyo ito sa atin. Pero kung nandito lang kayo sa area ko sa Batangas, pwedeng magkita na lang po tayo mga kakoleksyon. At kung malapit naman po kayo sa lugar ko, pwedeng ako na lang po ang pumunta dyan sa lugar ninyo. At kung kayo naman po ay nasa labas na po ng area natin dito sa Batangas o nasa malayong lugar na kayo, ay pwedeng padala na lang mga kakoleksyon. Kaya lang po may rules po tayo pagdating sa padala. Kung papayag kayo sa kondisyon ko, magkakabilihan po tayo. Pero kung hindi naman po kayo papayag, ay okay lang naman po. Wala naman pong problema. At syempre ang nangunguna pa rin sa listahan natin mga kakoleksyon, yung patuloy po nating hinahanap at binibili ay ang mga in-demand coins na mayroong mataas na collector's value. Mga hard to find coins po ito, katulad po ng year two thousand five na one piso, two thousand six na five piso, two thousand seven at two thousand nine na ten piso. Ganun din po sa year two thousand six na twenty-five sentimo at ang year twenty seventeen na twenty-five sentimo at year twenty seventeen na singkong butas na five sentimo. So yan po yung patuloy po nating hinahanap at binibili. So balik po tayo sa tinatalakay po natin ngayon dito sa twenty peso coins. May bago tayong pwedeng hanapin dito sa year twenty nineteen twenty peso coins na mayroong high mint mark. Katulad po nito na nakikita nyo ngayon, year twenty nineteen na high mint mark. Ayan po, na pwedeng bilhin sa halagang two thousand hanggang five thousand. Depende po sa kondisyon ng barya mga kakoleksyon. So ang hawak po natin ngayon na year twenty nineteen ay low mint mark po. Yan po, yan po siya. Year twenty nineteen low mint mark. So hindi po natin ito binibili dahil marami na po tayong naitatabi nito. So ang nakikita nyo ngayon ay sample lang po ng hinahanap natin dahil wala pa tayong hawak na year twenty nineteen na high mint mark po. So naghahanap pa lang po tayo nito. So hindi ko po sinasabi na meron nito mga kakoleksyon, baka sakali lang po na makakita, makakita kayo nito year twenty nineteen na may high mint mark tulad nito, ay possible po na pwedeng bilhin sa halagang two thousand hanggang five thousand nga po. Depende nga po yan sa kondisyon ng barya. So baka possible din po na meron nga nito dahil minsan ay hindi rin talaga maiwasan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na makagawa po ng maling barya. So ito yung mga barya na lumalabas ngayon na may, na may iba't ibang klase po ng error coins. So possible din po na makagawa rin po sila ng maling mint mark sa mga twenty peso coins katulad po ng tinatalakay natin ngayon na pwedeng bilhin ng mga kolektor ito sa mataas na halaga. So depende po yan kung gustong bilhin ito ng mga coin collector kung meron nga ba talaga nito. Pero possible din po na wala nito mga kakoleksyon. Kaya check na lang natin lagi yung mga barya na hawak natin araw-araw mga kakoleksyon, baka sakali na makita nyo ito. So sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ngayon ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming maraming salamat po. God bless.